So eto, nakakabit na yung ating JVT pipes. So nakaset siya ngayon sa tahimik mode. So eto yung JVT Bell and clutch lining to, no?
Clutch lining assembly.
Clutch lining assembly tsaka bell.
JVT.
So titimbangin natin yung bola, 14.91 yung nakakabit ngayon dun sa ating PCX. So magbababa tayo, boss, no? Mga 14, 4,
Bali, magbaba tayo sir, ano, tatlo lang. 1 grams per ano, ball.
1 gram per bola. Ano ba i-mix natin yan?
Oh, para oh, combination.
Kombi. Para mag-match dun sa JVT 5.
Oh, JVT. Para mas gusto kasi ng JVT 5, mataas yung RPM.
So mas mataas ang RPM. So ayun guys, so ibababa ni Boss Baron ang ating bola, tatlong bola i-mix natin sa 15 and 14 grams. Ayan, no, iba na po ang tunog. Parang hindi na to yung motor ko, ah. <laughs> Nagbago na, no? What's up guys? So, andito tayo ngayon sa Balibago, Angeles City. So, babalik tayo ng San Fernando, Pampanga. Papa-upgrade natin ulit yung ating CVT. At the same time, kung aabot yung delivery ko. So may in-order kasi tayong pipes dyan sa Bulacan. Dyan natin pinadeliver dyan sa JBD Motorcycle. Upgrade natin yung CVT natin at papalitan natin yung ating bell and clutch na JVT. Na magbababa na rin tayo ng flyball, depende sa recommendation ni paring Baron kung paano natin itotono yung bagong pipes. So samahan nyo ako sa aking motorcycle adventure. Okay, andito na tayo guys. Dito na tayo sa JBD Motorcycle Parts and Accessories. Bell and clutch lining to, no? Clutch lining assembly tsaka bell.
Lining assembly. JVT.
PCX.
So, titimbangin natin yung bola. 14.91 yung nakakabit ngayon dun sa ating PCX. So magbababa tayo, boss, no? Mga 14, 4,
Bali, magbaba tayo, sir, ano, tatlo lang. 1 grams per ano, ball.
1 gram per bola. Ano ba i-mix natin yan?
Oh, para oh, combination.
Kombi. Para mag-match dun sa JVT 5.
JBT. Para mas gusto kasi ng JVT 5, mataas yung RPM.
So, mas mataas ang RPM. So, ayun guys. So, ibababa ni Boss Baron ang ating bola. Tatlong bola, i-mix natin sa 15 and 14 grams. So, ito yung ikakabit na isa, which is the clutch assembly. Saka itong bell. So, JVT na lahat ang nakakabit sa ating CVT guys.
Yeah.
Okay. So, anong difference niyan, boss?
Oh, yung difference, sir, sa stock, yung pinaka ano niya, clutch shoe niya, clutch pads, maliit yung stock.
Mas maliit ang stocks.
Makikita nyo naman, sir, ano, mahaba yung ano, clutch line shoe ng JVT, PCX.
Mas mahaba yung clutch shoe nung JVT. Ayun, kaya lalakas yung arangkada nito.
Arangkada, oh, yung kapit niya.
So, kapit.
Mas makapit pa sa girlfriend nila.
Ayun. <laughs> Ayos. Mas makapit pa sa relasyon ng girlfriend nila. <laughs> Ayun, binubuhusan ng ano ba yan? CVT cleaner spray. Yung mga pyesa ng ating motor. So bago ikabit yung clutch, tsaka pulley. So ito ang hindi natin mapapalitan pa dahil wala ang JVT ng ganito.
Bali yung wala, dahil wala tayong stock na JVT, maghanap natin ng half shift torque drive. Itong kabila.
Ito ang kabila.
Dagdagan na din yan, top speed din sa motor.
Pag napalitan natin ito.
Oh.
So sa ngayon, pansamantala, ito muna ikakabit natin habang wala pa tayong pyesa.
Ito na ilalagay muna natin.
Anong tawag dito, boss?
Alam ko may mga brand na ganun. Half shift torque drive.
Upshift torque drive. So hanap tayo ng ganyang klaseng pyesa para kumpleto na yung ating CVT upgrade. Yun, kinabit na. Combination yung 14 and 15 grams. So pwede pang ano, pagtiyagaan yung ano is yung tinanggal natin na tatlo. Ito guys, go.
May paglalagay naman ng grasa, sir. Di pwedeng lalagyan ng grasa dito. Yung pipinggirin yung grasa tapos oh, hindi ganun.
Ilalagay dun sa loob. So anong tama?
Kasi pag tumalsik yan dito, dumikit sa lining, magde-dragging yan.
Mag-slide.
Oh, sir.
Magda-dragging yung ating ano, clutch.
Ito yung proper na paglalagay. Dito lang, sir.
So ayan, demo sa atin ni Boss Baron ang tamang paglalagay ng grasa.
Hindi yung pinupuno dun sa ano.
Ito yung proper guys.
Ayan. Yan sa pin lang nilalagay. So pag nilagay natin yung belt, Tapos, bali yung pinaka-bearing niya doon, yun yung marerepack. Tsaka yung bearing niya dito.
Yung pinaka-bearing. Ayan yung bearing guys. So yan lang ang kakapit doon sa mismong nilagay na grasa.
Ayan, yun yung marerepack. So, lalagyan natin.
Ayan, kinakabit na ang ating clutch.
Ayan.
Okay na. So ito yung clutch bell na JVT.
Clutch bell, JVT.
Kakabit na rin.
Ayan, pakita lang natin pang ano talaga to, pang PCX.
Yan, ang nilagay talaga natin, legit pang PCX na JVT Bell and clutch lining. So puro JVT na yan guys.
Oh.
Ito na lang ang hindi.
Half ship.
Yung upshift. So maghahanap pa tayo kung saan tayo pwedeng makabili ng upshift. Kahit hindi JVT, basta pang racing. Ayun, nagbago yung tunog niya. Iba na yung tunog.
A few moments later.
Okay, so kakalas na yung ating stock na tambucho. Ito yan, no. Ito yung stock niya. Kinuha natin yung gasket niya dito at nilagay natin doon sa JVT. Ito na yung JVT. Medyo mas malaki yung bunganga. Ito yung adjustan nung tunog. Yung low, medium, and high. Adjustable kasi yung tunog nitong JVT V3 na pipes ng PCX. So eto, nakakabit na yung ating JVT pipes. So nakaset siya ngayon sa tahimik mode. Yan yung pinaka may, ito yung medium naman.
Half.
Medium.
Agad.
Ito na yung pinakasagad. Ayan. Okay, maririnig na tayo ng mga kapitbahay natin yan. So yan, ito yung adjustment niya guys. Nasa ilalim. Gagamit ko lang ng Allen wrench.
Tayo.
So pinaset ko siya sa malakas, no? Oh. Laki ng bunganga niya guys. Okay guys, so ito tapos na. Finally, naikabit na natin yung ating bagong JVT Pipes version 3. So pinaset ko siya sa maximum. So i-adjust ko na lang kung halimbawa medyo bulahaw na sa mga kapitbahay. Okay, so matapos na rin. Tapos na rin ang ating setup. So uwi na tayo guys.
Okay, so yan na po. Naririnig nyo ang ating bagong pipes na JVT version 3. So, inabutan tayo ng malakas na ulan. So ayan, pakiramdaman natin. Sabi ni Boss Baron, medyo dumidikit pa yung ano, may konting dikit pa yung nilagay niyang CVT cleaner. So pagkatagalan daw mawawala yon, mararamdaman talaga natin ang full power ng ating bagong clutch and bell. Ayan, no, iba na po ang tunog. Parang hindi na to yung motor ko ah. <laughs> Nagbago na, no? Alright. Alright, ayan po, umiiyaw ang ating bagong pipes guys. So, pakikiramdaman natin, obserbahan natin ito guys sa ating pagbibiyahe kung ano ang mga changes na nangyari dito sa motor natin, no? Okay, so thank you very much sa pagsama sa ating vlog today. Kung di pa po kayo nakakapag-subscribe dito sa aking channel, kung nagustuhan nyo itong video na to, please consider to subscribe to my YouTube channel, Momey Motovlog. At i-like na rin po itong video na to guys, no? Don't forget to click the notification bell para kung meron tayong bagong upload na video, eh manonotify po kayo kaagad ni YouTube. So, dito ko natatapusin ang ating vlog. Thank you very much sa panonood. This is Momey Motovlog. Stay safe everyone guys. Bye bye.